Network News.
Motorsiklo sa Ilocos Norte sumalpok sa concrete fence at nagliyab. Driver patay. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Lourence Martinez ng iFM Laoag.
RMN Live Report.
Ganito ang kinahinatnan ng motorsiklong ito sa Barangay Poblacion 2, Pasuquin, Ilocos Norte matapos na sumalpok sa isang concrete fence at nagliyab. Ating nalaman na ang mga biktima ng aksidente ay mga residente ng Barangay 19 San Lorenzo, San Nicolas, Ilocos Norte na patungo sana sa Pagudpud, Ilocos Norte sa oras na alas 2 ng madaling araw. Sa inisyal na report ng Philippine National Police ay pahilagang direksyon ang driver ng motorsiklo at ng backride nito at nang nasa kurbada na sila sa nasabing barangay ay doon na sumalpok at nagliyab ang motorsiklo habang tumilapo naman ang backrider ng motorsiklo. Idineklarang dead on arrival ang driver nito at ating nalaman na nakainom ang mga biktima ng aksidenteng ito. Samantala, inapula naman ng mga residente ang apoy ng lumiyab na motorsiklo pati na rin ang driver nito na muntikan ng masunog. Nagpaalala naman ang Philippine National Police sa lahat ng mga motorista na maging maingat lalo na at malapit na ang undas. Kasama mo mula dito sa iFM Laoag para sa Alaala 2025, the RMN Special Coverage, Idol Lourence Martinez, TatakRMN.